Wala po akong nakikita na hinuhuli dito na mga malalaking sasakyan at mga jeep at bus. Kung hindi, hinuhuli lang dito ay ang mga rider. Ito po yung area na sobrang daming natitikitan na mga rider. Yan, dyan sa may bandang unahan. Ayun oh, mayroong nakasign na U-turn. Galing dito yung motor, yung mga rider. At ang sabi ng mga netizen, kaya naman maraming natitikitan dyan at nangangamuti na rider dahil dyan sa mga bus na yan. Tingnan nyo naman oh, guys. Tingnan nyo ang ginagawa ng mga bus at mga jeep. Wala na. Kahit na gusto mong mag-stay dito sa motor lane ay hindi mo magagawa dahil nakatambay na yung mga jeep at saka yung mga bus. So tingnan nyo yung isang motor na yan oh. Huminto, nakabuntot sa bus at nakamotor lane siya. O yan, yung mga kasama niya ay talagang nauna na. So siya, nakabuntot pa siya. So, no choice ka talaga kung hindi mangamuti dito. Ayun oh. O, tingnan nyo. Buti na lang walang nanghuli ngayon, ngayong oras. Kasi kung mayroon, ay swak na yan, daming swak. Tingnan nyo yung crossing, mga 20 wheelers, 18, 22, kung yung mga malalaking sasakyan talaga yung dumadaan dyan. Ngayon naman ay meron pa akong isang napansin. Tingnan nyo guys. Dito, ipakita ko sa inyo sa kabila. Yan. Ito, medyo wala pang nakatambay na jeep at bus sa may motor lane. Nakatambay yung mga bus na yan at mga jeep sa dalawang lane, sa yellow lane at saka isa pa doon. Okay? Yan. Kasi meron ding nagmamando na mga MMDA. Ayan sa unahan, mayroon nagmamando. Talagang sinisinyas na pumunta sa kanilang linya. In fairness naman. Pero pagdating na dito sa overpass, tingnan nyo guys. Yan. Marami kasing pasahero dito guys. Mga nag-aabang. Sobrang dami. O, tingnan nyo. Ayan pa, oh, sobrang laki ng sasakyan. Kaya hindi siya maka U-turn. Talagang kakainin niya hanggang gitna. Ilang linyang kinain niya? 1, 2, 3, 4, 5. Limang linya. Bago siya mapakabig pakanan. Okay? So, napansin ko rin guys na kaya din naman pala nangangamuti itong mga bus driver dito at mga jeep dahil mayroong nakaharang dyan. Tingnan nyo, oh, yung jeep na yan, oh. Oh, tingnan nyo.
Nasa yellow lane sila. Pero mayroong nakaharang na barrier na MMDA. Di pa yung itlog, oh. Yun lang ang kasya. Siya lang ang pwedeng dumaan dyan. Okay? Pero ang jeep at mga bus ay no choice sila kung hindi dito dumaan sa motor lane. Okay? Ayan. Dito talaga sila dadaan. Kasi maghihintay naman sila ng pasahero doon. Dyan sa harap na yan. Pwedeng magbaba ng pasahero dyan at pwedeng pumick up. In short, naging kamuti driver si bus at kamuti driver si jeepney. Ngayon, sila rider, mga nakamotor, ay walang magagawa kung hindi papasok ka talaga dyan. Lalo na kung marami, masikip, rush hour, pagkahapon, mga bandang alas 6. Sisikip at sisikip yan. At ang mga rider ay dadaan talaga doon. Ngayon, pagdaan mo dyan, katulad dyan, okay? Pag abot mo doon sa U-turn na yon, sa unahan na mga 5 metro kaunti, paliko, hindi nakikita kasi dito eh. Pag dito ka, dire-diretso yan. Bigla ka liliko, ayun, yung katulad ng motor na yun, oh. Yan, yan. Malapit siya sa U-turn na sign. Pagdating doon, huhulihin na, liliko ka bigla at hindi mo makikita. Yun. Mabubulaga ka na lang kasi liliko ka. Pagliko mo, yun pala, mayroong nakaharang dyan na mga MMDA dyan sa kabilaan. Pag pinara ka dito sa bandang kaliwa at hindi ka napara, mayroong pang nakaharang doon sa unahan. Kasi siyempre, pag makita mo dito na mayroong nanghuhuli o mayroong kang nakitang hinuli at kakabig ka pa kanan, yun pala, pagkabig mo pa kanan ay mayroon din nakaharang, tamang-tama shoot ka. Kaya makakaligtas ka lang dyan kung busy sila at mayroong mga hinuli. Alam nyo, sa totoo lang, ito yung nakita kong pinakamaraming nahuhuli na mga rider. Baka ito ay bansagan na, itong Commonwealth na ito ay binansagan na Killer Highway. Baka pag mapansin ito at kwentahin kung alin ba ang pinakamaraming nahuhuli na mga motorista, ay malamang ito ang magiging capital ticket or magiging capital huli ng mga rider sa buong Pilipinas. Ano? Mga rider ay sanay natin ang ating sarili, lalo na dito sa Commonwealth. Pagdating pa lang dyan sa may Iber, papunta, kapag kapupunta ka sa may Fairview ay kailangan mo na mag-i-stay dyan sa kulay blue dahil napakarami nang nanghuhuli talaga dyan. O, pagka umaga naman ay dito sa bandang kanan. Pagpasok mo pa lang sa may Commonwealth, may Doña Carmen, Commonwealth na yan ay Mag-stay lane na kayo para hindi po matikitan. 500 pa naman. O, ito. Ito ang sitwasyon dito. Okay, tingnan natin. Ang mga rider ang gagawin. Siyempre, wala ka nang magagawa. Kahit na gustuin mo man na mag-stay dyan sa lane mo, ay hindi na talaga pwede. Yan, wala nang makakadaan dito. Yan, nakababad pa. Oh, di ba? Tapos, siguro mga 100 meters lang yan. Galing dito sa may crossing. Uy, tingnan nyo naman yung laki ng sasakyan na yan. Wala nang natira sa lane, isa na lang. Wala na talaga. Magiging kamote na. So, in short, lahat na naging kamote at napipilitan maging kamote si bus, jeep. At ang pinakakawawa dito ay si mga rider. Sila po. Kasi sila lang ang hinuhuli eh. Kaya ko naman nasabi na sila ang magiging kawawa dito, nagiging kawawa. Hindi ko alam kung biktima o anong nangyari dito sa barrier ng MMDA. Kasi sila lang naman ang hinuhuli dito eh. Wala po akong nakikita na hinuhuli dito na mga malalaking sasakyan at mga jeep at bus. Kung hindi, hinuhuli lang dito ay ang mga rider. So guys, mag-ingat na lang. No choice tayo. Kaya panawagan na sa MMDA na sana ay mabigyan po ito ng solusyon. Dahil hindi ko alam kung anong purpose dito.